Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nagsagawa ng food box distribution ang OVP sa Barangay Dimagaling sa Kapai, Lanao del Sur. Kabilang sa mga naging prioridad sa aktibidad ang mga solo parents. Si Jera Gomez sa report.
Sunod-sunod na food boxes distribution ang inilunsad ng OVP sa lalawigan ng Lanao del Sur. Pinangunahan ng OVP Western Mindanao, katuwang ang BARMM at Caraga Satellite Offices, ang pamamahagi ng 100 food boxes sa mga solo parents ng Barangay Dimagaling sa bayan ng Kapai, Lanao del Sur. Isa sa mga nakatanggap ng handog si Normina.
Yung trabaho ko na kuan, farmer at saka yung pagpeliso ng barbecue.
Kwento niya sa amin, mabigat ang responsibilidad na kaakibat ng pagiging isang solo parent.
Siyempre, yung mga anak ko yun, marami yung nakakaintindi, pero hindi yung salamat sa tulong niya doon.
Makasalong Madin.
Dumalo rin sa aktibidad ang ilang leaders mula sa Kapai sa Lanao del Sur.
Sana maging tuloy-tuloy na ito at lalo pang maramdaman ng ating mga kababayan.
Ang aktibidad ay bahagi ng Relief for Indigents and Individuals in Crisis and Emergencies ng OVP. Mula rito sa bayan ng Kapai sa Lanao del Sur, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Ilan pa sa mga naalalayan ng OVP sa Barangay Dimagaling sa Kapai, Lanao del Sur, kilalanin ang kanilang kwento, tunghayan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.